Hay nako! Code na naman ulit. Ayan po mga tropa. Slide na naman ulit. Puro slide ako. Po mga tropa, sinisipat ko talaga ang kalaban. Nagisan ko ng bomba. Kaso, pumakato sa pader ang aking bomba. Po mga tropa, slide slide lang. Ayan po mga tropa, di alam ng gagawin ng tukbol na ito, tropa. Ayan o.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool.
Hay nako! Code na naman ulit. Ayan po mga tropa. Slide na naman ulit. Puro slide ako. Po mga tropa, sinisipat ko talaga ang kalaban. Nagisan ko ng bomba. Kaso, pumakato sa pader ang aking bomba. Po mga tropa, slide slide lang. Ayan po mga tropa, di alam ng gagawin ng tukbol na ito, tropa. Ayan o. Gaan po, katropa, mga kakampi ko. Dito nga po, naghanap ako ng kalaban. Kaso, panalo na pala kami. Hindi ako binigyan ng aking kakampi ng kahit isang patay lang. Ano ba yan mga kakampi? Bigyan nyo naman ako ng isang patay dyan. Bahala kayo pag ako nainis. Bahala kayo. Basta yun. Bahala kayo. Aba, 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 mga tropa, may narinig ako. Ayan. Ayan, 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 ayan. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Yun. Nakapatay rin sa wakas, mga tropa. Pero abang-abang din, mga tropa dito. Meron ako nararamdaman sa taas. Panakin ko nga, mga tropa. Boboxingin po natin yan, mga tropa. Ayun nga, mga tropa. Pero okay lang yun, mga tropa. Nakapatay naman ako ng isa kahit panalo kami. Ilang nga po, mga tropa. Naramdaman ko agad ang kalaban dito. Naramdaman ko ang presensya rito, mga tropa. Kaya po, lumulusog mga tropa. Siyempre, alam nyo na mga tropa, yung gagawin dito. Slide, slide. Pero madalas talaga ang aking kalaban na to. Self gloves in. 1, 2, 1, 2. Kaya lang po mga tropa, meron isa sa likod ko. Pero okay lang din yon. Kaya lang po mga tropa, yung kakampi ko dito. Kabobo daw ang sniper.
Ang inang bobo mag-sniper.
Eh po mga tropa. Gar, gar, eh kanya po mga tropa.
Yun, Gar.
Gar, gar. Magiging gara-gara na po yan mga tropa. Ayan po mga tropa.
Yun, Gar.
Hey. Ayan po mga tropa.
Pati namaan. Ang lapit-lapit lang.
Yun nga po mga tropa, nakita ko po yung kalaban dito.
Ganito dapat.
Kaya lang ang tuloy niya tumakbo. Para si The Flash. Kaya ako nagtago rin eh. Kala ko mga tropa, isa lang kalaban ko rito. Ngunit meron pala ako sa likod na kalaban. Di ko napansin to mga tropa. Hindi ko naabutan ng aking punching bag mga tropa.
Ah.
Pero kung naabutan yung mga tropa, sigurado suntok ni Pacquiao ang mangyayari sa kanya.
Go, Junel.
Ito na nga mga tropa. Nagtatalo na nga sila ng aking kakampi.
Ano naman dyan, Junel?
Silang dalawa. Pakinggan nyo na lang mga tropa.
Ang ganda-ganda ng sniper mo, di ka marunong. Yay! Nice, Junel.
Narinig niyo ba mga tropa? Mga chismosa kasi tayo eh. <laughs> Joke lang. Ito po mga tropa, nakita ko yung kalaban dito.
Enemy in sight.
Buti ko konti ako, yumuko na lang din. Sa ako nag-reload. Eh nga mga tropa, napatay ko nga naman siya. Eh po mga tropa. Ito nga mga tropa, sinunod ko yung payo ng aking kakampi.
Lan mo bomba, Gar.
Bomba daw. Eh pala, may kalaban pala ron. Loko-loko yung takbal niya yun ah. Kahit na sinunod ko pa rin siya, hindi ko siya pinahiya. Pag ganyan ito mga tropa, panoorin nyo.
Ganito dapat, Gar.
Huwag kang magingay, bar. Kala mo sino nasabi-sabi mo. Bisaya ni. Putang ina mo ron.
Okay na mo. Huwag mong maglaro, Gar.
Unong nakabuhi ko ay. Alam mo ron.
Gar, delete mo na yung COD mo, Gar.
Tapon ka buhi ron.
Hello mga tropa, narinig nyo na ba ang away ng dalawa? Kailangan natin magchismosa tayo kasi mga tropa. <laughs> Paano mga tropa? Dito na magtatapos ang away ng dalawa. Dito na nga po mga tropa, kami ay mananalo na talaga. Siya na lang po ang aming kalaban dito sa episode 1 sa CODM, away ng aking kakampi. Paano po mga tropa? Hanggang dito na lang ako. Maraming salamat po sa panonood ng aking video.